Boruto, mabubunyag na ang mga nalalaman. Konoha Ninja, malalaman na ang katotohanan. Lods, teka muna, bakit ganun? Bakit mabubunyag o marireveal na ang mga sikretong nalalaman ni Boruto na nalaman niya rin kay Kashin Koji? Papaanong mangyayari yon, Lods? So ayan nga ang ating aalamin for today's video mga parikoy. Pero bago ang lahat ay huwag niyong kalimutan na i-like ang ating video at mag-subscribe na rin kayo sa ating channel. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo lagi sa mga uploads natin na mga video. So alam naman natin na ang mga ninja sa Naruto at hanggang sa Boruto era ay nahati sa magkakaibang grupo at karaniwan sa mga grupo dito ay nabubuo at nagsisimula sa isang angkan. Katulad na nga lang ng angkan ng mga Yamanaka na may sensory abilities, mind transfer techniques, at isa sa kanilang expertise na technique na makalakap ng impormasyon sa kanilang mga nabihag na target. So ngayon mga pare koy, alam kong nagkakaroon na kayo ng ideya na kung papaano ngang mangyayari na maire-reveal na nga ang mga nalalaman ni Boruto. Na ito ngang ability o kakayanan ng Yamanaka Clan na kayang makagather ng information sa mga bihag nilang target, eh ito nga yung naisip kong paraan para ma-reveal o malaman na nga ng mga ilang karakter sa Boruto ang katotohanan patungkol sa mga nalalaman ni Boruto. Kasi di ba sa latest chapter ng Boruto two Blue Vortex ay pinusasan nga ni Konohamaru si Boruto ng isang klase ng posas na hindi nga makagamit ng kahit anong jutsu si Boruto. Kaya sa gayong paraan din, eh maaari na ngang gawin ng Yamanaka Clan ang pagkuha ng information kay Boruto sa kadahilanan na nga rin na hindi naman ito makakatakas o makakawala. Likewise dito na kung paano sila kumuha ng information o mag-gather ng information sa kanilang mga target. So sa ganyang paraan eh malamang di na makakapalag si Boruto na makita talaga nila ang mga bagay na nalalaman nito. Kaya sa bagay din yan eh dyan na nga malalaman din ng mga ilang karakter dito ang mga katotohanan na maaaring hindi nga kalaban si Boruto. Dagdag pa natin na sila Shikamaru at Ino ay may nalalaman na nga rin patungkol sa nangyari kay Boruto. Lalo't sa mga last chapters ng Boruto two Blue Vortex ay napagtanto na nga nila Ino at Shikamaru na buhay pa pala sila Naruto at Hinata. At sinabi nga ni Boruto doon na si Kawaki nga may kagagawan kung bakit nawawala ang kanilang mga magulang. Dagdag pa natin na ayon sa pag-aanalisa ni Shikamaru na napagtanto niya rin na mukhang nagkabaliktad nga ang sitwasyon ni Boruto at Kawaki. Lalo't na kumpirma niya rin ito kay Boruto mismo. Ngayon guys, kung mapapansin nyo no, limited na mga karakter pa lang dito ang mga may idea o nakakaalam na hindi nga kalaban si Boruto. Pero kahit gayon pa man, eh masabi na nga natin na malaking tulong na yon para sa kanya. Ngayon, dagdag pa natin itong ability ng Yamanaka Clan na kayang pasukin ang isip ng tao at may kakayanan na makalikom ng mga impormasyon dito, eh mas lalong malaking tulong yan guys. Kasi imagine that, si Ino Yamanaka na ang head ng sensory unit. Kaya siya na rin ang may mas karapatan na makagawa ng investigasyon sa pag-gather ng mga information sa pamamagitan ng pagpasok sa isipan ni Boruto. Ngayon, let's say na napasok na ni Ino ang isipan ni Boruto at nakita niya yung mga malagim na sinapit nito at hanggang sa umabot na nakita ni Ino itong si Kashin Koji na nagpapaliwanag dito kay Boruto ng mas detalyadong pangyayari at masaksihan pa ni Ino na may kakayanan si Kashin Koji na makita ang hinaharap. E sa gayong paraan guys, malalaman din nila na hindi nga rin banta si Kashin Koji, bagkus ito ay isang kakampi pa. So maaaring maging big points pa yun para kay Boruto, no? Then now, pagtapos na makita ni Ino ang mga alaala ni Boruto, eh dito na nga din Maaaring malagay sa alanganin si Kawaki na unti-unti na ngang mabubunyag yung mga pinaggagawa niya na mas lalo pa nga itong lumala dahil nga sa kagagawan ng omnipotence ni Ada. So maaaring maging dehado o tagilid dito si Kawaki mga parekoy. Dagdag mo pa na hindi rin affected ng omnipotence ni Ada itong sila Sumire at Sarada, kaya mas malaking tulong pa sila para mas lalong maging malinaw kay Konohamaru na ang estudyante niya ay hindi rebeldeng ninja. Kaya pag nagkataon din eh unti-unti nga marireveal yung mga katarantaduhan ni Kawaki. Pero mga pare koy, may problema nga lang dito. Sa pamamagitan din ng ideyang yan na paglikom ng impormasyon kay Boruto sa pamamagitan ng pagpasok sa isip nito at ma-reveal ang mga katotohanan, eh dyan din guys sa pamamagitan niyan eh maaari ring lumala ang problema. Maaari ding lumaki palalo ang problema dito ni Boruto. Lods, ano na naman yan? Problema na naman. Well, ganun talaga guys, wala tayong magagawa. Dahil nga pag ginawa rin nila Ino itong idea na ito at malaman nila ang katotohanan, eh marahil din kasi na maraming magalit sa kanila at maging traitor na rin ang tingin sa kanila ng mga tao. So bakit? Remember mga men, itong dalawang nakakabwisit na matandang ito, sila pa nga rin ang nasusunod kung ano nga dapat ang mga mapalaganap sa bayan ng Konoha. Kaya once na malaman ng dalawang matandang ito na sila Ino at Shikamaru ay kumakampi kay Boruto, eh mataas ang tsansa na maging rebeldeng ninja na rin ang turing ng mga tao dito kay Shikamaru at Ino. Hindi rin kasi sasapat yung position nila para kontrahin o labanan itong dalawang matanda. Lalo't hindi rin naman naging official Hokage si Shikamaru, kaya mas lalong magmumukhang tulongges sila dito sa dalawang matanda. Kaya pag nagkataon na nalaman nila yung ginagawa nila Shikamaru at Ino, eh magagalit ang dalawang to at sasabihin nila sa bayan at mga karatig bayan na traidor nga itong sila Shikamaru at Ino. Kaya ayon guys, maaari ding mas lumala pa ang pangyayari kung sakaling alamin nila at pasukin nila ang isipan ni Boruto at malaman ang katotohanan at kumalat ito sa mga tao na affected ng omnipotence ni Ada. Tiyak na magkakagulo mga isipan nila at sa impluwensya din ng dalawang matandang to, eh tiyak na hindi paniniwalaan ng mga tao itong sila Ino at Shikamaru. But I guess guys, hindi rin naman basta-basta mapahamak sila Ino at Shikamaru kung sakaling gawin nila ang mga bagay na yoon. Dahil alam naman natin na matatalino din itong mga to, lalo na si Shikamaru, maraming paraan yan. Mataba ang utak niyan mga parekoy. Kumbaga isa sa mga maaari naman nilang gawin no, na kapag nalaman na nila o nasaksihan na nila yung mga alaala ni Boruto gamit itong ability ng Yamanaka Clan, eh pwede naman napili or mapagkakatiwala ang ninja lang din ang pagsasabihan nila ng mga bagay na natuklasan nila. Kumbaga hindi na muna nila ito ipapublish at iiwasan din nila na ma-share ito dito sa dalawang visit na matanda. So isa yon sa mga maaaring gawin nila Shikamaru. Piling ninja lang o mapagkakatiwala ang ninja lang ang pwede nilang bahagian ng mga impormasyon na tuklasan nila. Kumbaga safe play muna mga pare koy. Lalo't ngayon iilan pa lang naman ang nakakaalam ng katotohanan like Sumire, Sarada at Mitsuki. So lima silang lahat no pag sinama pa sila Ino at Shikamaru. So silang lima lang yung natatandaan ko na may alam na hindi nga rebeldeng ninja si Boruto.
Kaya kung sakali mang gagawa sila ng mga investigasyon na katulad ng ganito, eh maaaring itong sila Sarada, Sumire at Mitsuki ang maaari nila mapagkatiwalaan dito. Pero not sure pa tayo kay Mitsuki guys no, kasi parang may konting pag-aalinlangan pa siya. Kumbaga hindi pa fully cleared sa kanya na si Boruto nga ba talaga ang araw nito. So ngayon kung may bahagian man sila ng mga impormasyon na nalalaman nila or kung wala man o hindi na lang, eh hindi naman na siguro malaking bagay yon. Kasi kung magkagayon, eh pwede rin naman sa kanila na lang muna yung mga impormasyon na nakuha nila sa pag-iimbestiga sa mga alaala ni Boruto. Matawag din naman natin na safe play yon sa kadahilanan na sila nga lang din ang nakakaalam. So ayun nga mga sir ang dahilan na kung bakit maaari nang mabunyag ang nalalaman ni Boruto, at ito ay sa pamamagitan ng isa sa mga abilidad ng Yamanaka Clan na maaaring mapasok ang isip ng tao at makuha mga impormasyon dito na maaaring maging magandang resulta sa mga kilalang ninja na maaari din naman na magpalala pa sa mga nangyayari ngayon. Pero katulad nga ng madalas kong sinasabi, kung kayo ang tatanungin guys, sa tingin nyo, maaari nga bang gamitin ni Ino Yamanaka itong abilidad nila na kayang pasukin ang pag-iisip ng tao at makalikom ng mga impormasyon dito? At para ma-reveal na rin ang mga katotohanan patungkol sa mga nalalaman ni Boruto. Sa tingin nyo guys, sa mga susunod na chapter, maaari na kayang gamitin ito ni Ino Yamanaka? And syempre, kung wala sa mga nabanggit natin yung mga maaaring gawin ni Ino, eh para sa inyo guys, ano naman kaya yung mga bagay na maaari niyang gawin para malaman na nga rin ng mga ibang ninja yung katotohanan patungkol kay Boruto? Comment down below mga pare ko para malaman din natin kung ano yung mga sarili nyong opinion o idea patungkol sa mga bagay na ganito. Hanggang dyan na nga muna tayo mga sir, sana'y nag-enjoy kayo. Maraming salamat, tayo'y nagpapaalam.